Morning mga idol. Okay mo na. Tapos na. Ito mga idol, papakita ko sa inyo yung mga alaga natin dito sa bakuran. Ano, ito yung gagamitin natin yung pampalahi ngayong siguro mga March magagamit na yan. Ito yung Peruvian natin, broodcock mga idol. Naglilimlim na ata yung babae niya mga idol. Ito mga idol, oh. Baka naka-experience kayo ng ganito. Ayan, dami ng itlog niyan. Binawasan ko na nga lang eh. Halos mag isang buwan na nangingitlog yan. Sobrang dami na, kaya binawasan ko na lang.